Disclaimer: no animals were harmed during the making of this video.
Good morning, mga kamimis. Ayan, maaga tayo gumising today kasi may lakad tayo today. Kailangan na natin mag-prepare kahit ang sarap-sarap pa matulog. Sobrang lamig today. Samahan niyo ako sa lakad ko today para masaya. Wala lang. <laughs> Ayan, so prepare na tayo. Kilos-kilos na!
So, ayan, naka-prepare na tayo. And hinihintay na lang natin yung sundo natin for today. Siyempre, outfit check muna tayo. Ayan, so nakasundo na tayo ng Team Excellence. Tapos, ano, kasama natin Sir Jason.
Hello guys.
<laughs> So, yan yung mga products natin.
Good morning po.
May pupuntahan tayo sa Batangas. Batangas tayo.
Yes, this before.
Yan, pupunta tayo kay Sabongpinass.
Tanawan.
Manggugulo na naman tayo sa farm ni Sabongpinass. Yan, abangan nyo na lang mamaya ang mga susunod na kabanata. Breakfast muna tayo with Team Excellence. Nag-order sila Sir Mark, Sir Jason. Breakfast. Nandito tayo sa Burger King. Breakfast. Bago tayo dumiretso sa farm ni Sabongpinass para manggulo. Sir Jason, busy. Kain muna, guys. Yan, lipat tayo ng sasakyan kasi andito na si Doc Ramil.
Hello, ma'am. Good morning.
Yan, si Doc Ramil.
Ay, paikot lang yung DMAC calendar. Bigyan ko kayo eh.
Yan, Doc Ramil at saka Sir Jason. Punta tayo sa farm ni Sabongpinass. Manggugulo tayo doon. Manggugulo lang tayo doon.
Ayan, nandito na tayo sa farm ni Rowel Amano ni Sabongpinass. At yan, Sir Jason, tsaka si Sir Marty.
Marty.
Ayan. Siyempre, Team Excellence. Ano masasabi mo sa farm ni Sabongpinass?
First time nakabisita tayo sa farm ni Sir Rowel Amano na Sabongpinass Game Farm. Yan, dati napapanood lang natin sa YouTube, sa TikTok, sa Facebook. Ngayon nandito na po tayo.
O, di ba?
Yes.
Parang nami-mesmerize si Sir Marty. Ayan, syempre, di ba, dumayo nga tayo dito sa farm ni Sabongpinass. Ayan, kinulit ko siya.
Quick Pro.
Oh.
<laughs>
Ayan.
Quick Pro?
Syempre, dahil techie tayo, oh, may bagong natutunan si Sabongpinass!
Yun. So, ano yung papasok dito sa cellphone? Yung nandito sa...
So, anong masasabi mo sa pangungulit natin?
Wala akong sabi.
Namimiss niya ako sa pangungulit.
Ang linaw niyan. Pagka na yung labo.
Ano daw?
Po natin yan. So, nandito tayo sa channel ni Miss Michelle Bennett. Ayan, shoutout po at sana suportahan niyo yung kanyang YouTube channel, no? Dahil, ayan. Alright! So, mga kasabong, isa po kami nang i-endorse yung number 1 since kami nangangarap maging number 1. Kaya dumikit kami sa number 1, no, di ba? What's up? Hello, hello, what's up? Hello. Sound check. Hey, 1, 2.
Excellence number 1.
Hello, what's up mga kasabong? Ayan, this is me, Sabong Pinas, and ayan.
Michelle Bennett, your Iron Lady.
So ayan mga kasabong, ibabalita lang po namin sa inyo ang mainit-init.
Ang bagong produkto ng Tatak Excellence, ang Progen Z.
Yes!
Siyempre, ito ang pinakamaingay ngayon sa merkado. Kaya naman, hanapin nyo na ang Progen Z sa pinakamalapit nyong poultry supply.
Alright, so yun mga kasabong, syempre ito ay gawang Tatak Excellence!
Excellence! Subok na magaling at number 1!
1! Alright, so yun mga kasabong, kita-kits, no? So, Project Z, lapit talaga naman ito eh, no? So, oh.
Siyempre, kompleto ang ano na to. Lahat ng klase ng kailangan natin nandito na.
Tama, tama.
All in one.
Yeah.
Ito po yun, yung tumalo sa pa-champion ko.
Mababakuha lang natin sa ating farm ang ating Iron Lady na si Miss Michelle. Gusto niya makita yung El Gama Grey natin, Miss Michelle.
Ito yun, ito yun.
<laughs> So yun,
Hawak ko na siya ngayon.
nakakahiya tuloy. Hindi na po siya makakabawi sa akin. Kasi no fight na. <laughs>
Pero in fairness, maganda talaga kung mahihipo mo yung ano niya. Yung bone structure niya, pasado siya sa akin. Kaya tingnan mo, natalo ako.
Yan, salamat.
Quality. El Gama Grey po to ng Sabong Pinas ni Sir Rowel Amano.
Salamat po. Yun, oh.
So ayan mga kamimis, natapos tayo sa pangungulit dito sa farm ni Sabong Pinas. <laughs> Napagod siya sa pangungulit ko, ayun no. Natapos na tayo sa pangungulit, tapos syempre kasama natin ang Team Excellence, ayan sila. Ayan, kasama natin ang Team Excellence dito, nag ano tayo dito, brainstorming sa farm ni Sabong Pinas. Ayan, pagod na pagod siya, nagliligpit na siya ng gamit.
Tayo mga gagalingan namin.
Yes, kaya naman.
Gagalingan namin.
Ayan, thank you at walang kwentang content to pero syempre, ganun talaga.
<laughs> Meron yan!
Ano lang tayo, daily life lang tayo kung ano lang ginawa ko ngayong araw na to. Bye!